Good morning! Good morning! Magandang araw sa inyong lahat. Bibisitahin natin ngayon yung ano, munting poultry ko. Magkaunti pa lang mga yan. At saka kaunti talaga sila <laughs> kasi nga dinidispose ko yung mga ano, di ba? Yung mga napapalaki ko na three months, dinidispose ko mga yon. Nagtitira lang ako ng mga ano, yung pinipili ko na inahin or pinipili kong maging tandang, ganyan. So, yung magandang ano, yung magandang bulas para sila yung maiwan na magparami. Pero eh, siyempre hindi ko pararamihin maigi kasi para manageable, ako lang gumagawa. At isa pa, uh, itong area namin, kagaya ng sinabi ko nun, no? So, didispose talaga ako. Kaya ilang batch na yung na-dispose ko eh. <laughs> Pero ngayon, lilibut, ano, uh, bibisitahin ko sila ngayong umaga. Kaya aga-aga pa lang pawisan na ako kasi kilos ako ng kilos dito. So, tara! Ito na yung twelve chicks na dinaanan ng bagyong Goring noon, yung may nagkapisik. Pero gumaling dahil sa barley. At saka syempre sa tulong na rin ng oregano. Pero tingnan natin ngayon, no, kung gaano na sila kalalaki. Kasi ngayon, uh, fifty, fifty-five days nila ngayon sakto. Pero mamaya lilipat ko na sila sa growing pen. At kasi medyo ano na, kumipo, kumikipot na itong ano nila, kulungan nila, tingnan nyo. Kaunting ano, kaunting space na lang ang ano, ang natitira para sila iikot. Kaya tsaka pero syempre ililipat ko sila para hindi masyadong mapahirapan itong cage. Eh, mabigat na sila para dito sa cage. At para rin mapahinga itong cage, um, kahit mga one week, uh, para dun sa paglipat ko ng mga one month old na nasa brooder. Magwa one month old na yung mga yon. Kaya mamaya tatapak na sila sa lupa. <laughs> Oh. At ang pagkain nila ngayon nasa fifty grams pa rin. Pero magdadagdag na ako ng konti mamaya kasi siyempre pag fifty-seven days na dapat nasa fifty-eight grams na sila. Eh parang kinukulang na paghapon. Kaya magdadagdag na ako ng pakonti-konti hanggang bukas fifty-eight grams na sila. Yun. May nangingitlog dun sa kabilang ano, sa breeding pen. Kumukutak-kutak yung mga ano, manok. So, mamaya, ikot tayo sa ibang pen naman.
So, ito yung anim na ano, R I R. <laughs> Lumilipad-lipad sila. Oh. Meron lang konting pilay doon kasi naipit yata dito sa may feeder nila. Ayan, may space kasi sa feeder nila. Between tong kabilang brooder at saka itong feeder may space. Parang nung naglagay ako nung minsan ng ano, pagkain nila, naipit yata. Pero ginamot ko naman, siyempre. Pinatakan ko ulit ng oregano. Ewan ko, basta oregano lang nilalagay ko eh. Umokay naman. Konti na lang. Ito naman yung six uh, chicks na napisa nung September eleven. Tinanggal, inalis ko na yung ano, nanay nila. Kasi, ano, kalaykay siya ng kalaykay. Tingnan niyo yung ginawa niya dyan, oh. Oh, ayan, oh. Ayan, may, may butas na. Yung ibig sabihin, kasi siyempre luma na itong tapakan nila na screen. Tapos kalaykay ng kalaykay, eh, yung mga kuko niya, ang lalaki, matitigas. So, yun. Kaya, inalis ko na. Tapos, napapagod ako dahil lagi niyang tinutumba yung drinker nila. Eh, tingnan nyo, kalalagay ko lang ka, kagabi, yung medyo, ano, late na ng hapon. Actually, hindi pa gabi, mga five o'clock siguro to before, before six. Kasi nga, tatlong beses na niyang tinumba. O, edi nilagyan ko. Pagbalik ko, tumba ulit. Kaya hindi ko na nilagyan kagabi. Total naman, kiti na lang yung natitira dyan. O ngayon, mag, mamaya maglalagay ako. So, ngayong araw na to, maglalagay ako ng barley sa inumin nila. So, dito naman, oregano pa lang ang nasa drinker nila. Pero, uh, mamaya, lalagyan ko lahat ng barley itong mga inumin nila. Mamaya, uh, pag nagpalit na ako. Kasi, lalo na, merong ano yan. Ito, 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 yan. Medyo nag-ruffled feather siya. <laughs> Oh, kasi, may ano, nag-start na bulutong. Pero, umuokay, umuokay na siya. Kasi pinatak-patakan ko na naman ng oregano. Tapos, para lumakas, siyempre, lalagyan ko ng barley. Yung ano nila, barley grass yung inumin nila. Para hindi niya masyadong indahin. Tapos, meron pang isa. Ayun, ayun, merong isa. Ayan, ay, paano ba makukuha? Madilim. Hmm, hindi ko makuha. Hmm, hindi ko makuha. Ayan, yan, yan, yan. Yan. Ah, nakaano lang siya. Pero, mas kumakain na siya ngayon kumpara nung isang araw. Tsaka kahapon. So, pangatlong araw na niya ngayon yan. Pero, hindi ko na talaga sineparate sa, ano, lalagyan ko na lang ng barley. Although, hindi yun yung S O P. Wala na akong paglagyan na cage eh. So, ito naman yung mga ano, ito yun naman yung mga tandang at saka yung dalawang inahin pa. Ito yung nangingitlog, yung itim. Tapos yung isa, yung polish. Ayun yung hindi pa nangitlog.
Yun. So, eh, meron pang isang tandang dyan. Yung ayoko yung lahi niyan, pero hindi ko ma-dispose <laughs> kasi nanghihinayang pa rin ako. Oo. Kasi nung, nung minsan ano, may lumabas na lahi niya, dinispose ko lahat yun kasi ang tatapang talaga. Parang pansabong yung lahi. So, hindi ko ano, pinanatili di sa ano, dito sa poultry ko. Tapos, ayan naman yung ano, naku, parang masisira yung baki niya kasi tinutuntungan nung ano, yung isang tandang ay ang bigat niya. Oh, pero, pero yan malapit ng ano, malapit ng mag-hatch. Kaya sakto pag naglipat ako, may one week pang mapapahinga yung ano, yung brooder naman. Mm. So, ano, um, mga twenty-five siguro, twenty-six yan mag-hatch na. Ito naman, so may dalawang itlog na yung ano, may dalawang itlog na yung itim. Yung parang, yung pangganggok na tinatawag dito sa amin. Ayan. So, sana mangitlog pa ulit mamaya. Malalaki ang itlog niya. Ito yung nag forty grams nun ang ano niya eh. Ang itlog niya. Yung forty grams yung timbang ng itlog niya. Pero kanina, alam nyo, tinimbang ko yung itlog niya, fifty grams. Kasi medyo patanda na rin siya, di ba? <laughs> Pangalawang, di, pangalawang it, uh, pangingitlog na niya ngayon yan. Kaya, siyempre, alam nyo, habang ta- tumatanda ang manok, lalaki ang itlog niya. Pero ang native, hindi lalaki ng nakagaya ng mga, yun sa layer, na habang papatanda, may extra large, mga ganyan. Hindi. Ang native, hanggang lang sa medium size siguro. So, dito naman, ano sila, tat-, tatlo na yung inahin naman dito. At uh, yung tandang ito, ito yung five months na tandang ko, si Cookie. Ito yon. At uh, nire-, naka-ready naman yung baki nila dyan. Kaya lang, alam mo yung problema ko dito, tinutuntungan nila. Eh may, hindi ko alam kung paano mo gagawin ko dyan kasi may tuntungan sila eh. Yung ano, yung parang bench na yan, oh. Yan, yan, yung kahoy na mahabang yan. So, tumutuntong naman sila. Pero pagka gabi, palagay ko, dito sila to sa ano, sa tuktok ng baki, ano, tumutuntong. Kaya everyday, <laughs> alam niyo ba yun? Di, everyday, sa halip na yung lupa lang ang winawalis ko yung ipot, dyan pa rin sa tuktok ng baki at saka dyan sa loob. So, hindi ko pa rin nilalagyan ng karton na ano, yung malinis dito. Nahayaan ko. Hihintayin kong may pumatak na itlog para mag, ano, palitan ko na yung karton kasi hindi pwedeng marumi yung karton na lagayan ng itlog. So, pag may nangitlog na sa kanila, makita kong may isa, papalitan ko yan. Pero tinatanggalan ko yan ng ipot araw-araw.
Mm, maano, matigas ang ulo. <laughs> Hindi pala. Ah, ewan ko, iba yung trip nila. At ito naman yung, yung, di ba yung ano, yung growing pen dito. So ito, dito ko ilalagay yung mga, dito ko ilalagay yung mga, ah, twelve chicks mamaya. Ay, yung, oo, ito yung mga twelve na, ah, grow, ah, growers, no? Yung mga papalaki na. Yun. So, mas maluwag dyan na tirahan nila. Masaya ka ngayon, Kaki, no? Tatlo na yung inahin mo. Uy, mangingitlog na. Wow! Papasok na yung isa. Ayun, oh. Oh, sakto, nandito ako, pumasok siya. So, ibig sabihin, gusto na niya mangitlog. Kaya lang, marumi pa yung ano niya, paano kaya? Palitan ko na lang ng karton. Oh, palitan ko na lang kasi kaysa naman higaan niya yung ano doon, may ipot pa, hindi ko pa nalilinisan. Ang eh, eh, aga naman niyang pumasok. <laughs> Oo, inaabangan ko yan eh. Yan yung, yan yung nangitlog ng twelve nun doon sa kabilang breeding pen. Tapos, ano, iisa yung napisa niya. Dahil nga ginulo ng isang manok, parang baba, baba, akyat, baba, akyat, baba siya dun sa baki. So, hindi na siya naka, hindi na maganda yung pagkahat siguro. So, nabugo, nabugok karamihan. And then, ah, nilipat ko dito. So, nadaganan niya kasi yung isang, iisang kiti. Sa bagay, okay na lang din na, ano, kaysa naman mag-aalaga siya ng iisang kiti, di ba? Yung within te-, ten days na pakakainin ko siya. So, ano, okay na lang yan. So, nag-, nag-start ulit siya. Ah, mamaya, palitan ko na lang kasi may ipot nakita ko eh. Ano ba yan? Aga naman yung ano. Sige, pero hintayin ko na lang. Sige, kasi baka maistorbo. Lalabas muna ako. Ayan. So, kung makikita nyo, green na yung ano, inumin nila. Ito yung ano, yung inumin ng mga R I R. So, naglagay na ako ng barley. Ayan din, dyan sa kabila. Ayan, yung mga seven chicks. So, ayan. Ag, ag, makikita nyo green din yung inumin nila kasi dahil dyan sa barley grass. Medyo maginaw ang panahon ngayon, dikit-dikit sila. Mm. Hindi masyadong maginaw. I mean, hindi masyadong malamig, pero alam nyo naman dito sa probinsya, maraming puno. Kahit na may araw, medyo hindi mo pa mararamdaman yung init. Pero mamaya, pag tanghaling tapat, naku, yun na. <laughs> Maghihiwa-hiwalay na sila mamaya kasi napakainit. Ayan, so kahit dito sa ano, i-, uh, inumin ng mga anim na kiti, yun, andun din sila sa sulok. Medyo dikit-dikit pero hindi masyado. So, Nilagyan ko na rin para protection at saka para pang-enhance ng immune system nila syempre. Yan, kahit dito sa ano, medyo malalaki na itong mga palakihin ko, no. Nilagyan ko na rin ng ano, tinakpan. <laughs> Itong mga manok na to pag binuksan ko, ayan, oh, kita nyo. Yan yung ano, kasi lalo na maglilipat ako mamaya, kailangan uh, malakas sila. Yan, kaya itong, itong mga kiti, itong mga, itong mga maliliit na mga manok, no, uh, sila muna yung nilagyan ko ng barley. Pero yung mga malalaki, oregano muna. Yung mga nasa breeding pen na kabila, plain water sila ngayon. Nailipat ko na yung twelve chicks dito sa growing pen at enjoy na enjoy nila yung nakatapak na sila sa lupa. Tuwang-tuwa sila. <laughs> Oh. Ayan, tutuka-tuka sila ngayon dyan sa lupa. So marami silang makukuhang mga, kahit papaano, mga micro nutrients, micro minerals, mga ganyan. So dito naman, ayan yung mga kasama nila, uh, mas pinili nilang mag, ano, maglaro sa lupa. At tinapatan nila yung sinag ng araw. Kasi dito sa pen nila, may konting sinag ng araw. Tapos dito sa ibang part na malilim. So, yun. Gustong-gusto nila <laughs> doon. Kasi ang native chicken talaga, alam nyo ang activity nila pagka nasa lupa sila, ang tawag dyan sa Ilocano, agkagkagkag. Mahilig silang magkagkag or mahilig silang mag maligo ng lu sa ano, maligo sa lupa. Parang ano ba tawag doon? Sun, uh, sunbathing. <laughs> Sunbathing ba tawag doon? Basta agkagkagkag sila. Nagkakagkag. Kaya ayan, enjoy na enjoy nila. At dito naman, bin, uh, naglagay na ako ng pagkain nila. Siyempre kasama yung ano, yung inumin nila na ano, may may barley. Yan. So dito, ano, uh, chick starter pa rin siyempre ang pagkain nila kasi fifty-five days pa lang nila ngayon eh. So fifty-seven, hindi pa fifty-seven days, di ba? So fifty-seven days ay start, ano, starter pa rin. So pag nag two months na sila, yun, mag-start na naman na grower. Pero nilagyan ko na ng konting, ano, fifty grams lang na grower kanina para at least hindi sila magulat na pag nagpalit na sila ng ano, ng pagkain sa pag nag two months sila. Kasi grower na yung papakain ko sa kanila pagkatapos. So, yun. At oh, yan, nag, <laughs> nagkakatukaan na yung dalawang ano, yun yung puti na yan, parang gusto kong ano, i- i- iwanan siya. Pipiliin ko siyang ano, uh, gawing palahian. Yun, palahian or na, manlalahi. <laughs> Manlalahi tawag dun sa Tagalog ba? Ah, tagapagpaado. Ganon. Ayun. So, iwanan ko muna sila. Dito muna sila. Dito muna kayo ha.
So, ngayong araw na to, natapos ko na ang lahat ng activity dito sa, ah, maliit kong manukan, no? So, magpapaalam muna ako sandali at sana may mga na-inspire akong mag-alaga ng native chicken. At sana, ah, panoorin nyo pa rin kahit na naumpisahan ko ang mga, ah, lay-, ano, content na about sa layer, ganyan, dito sa channel ko. Sana panoorin nyo pa rin itong mga video ko about native chicken kasi nga, kagaya ng sabi ko, sila rin ay poultry animals. At marami kayong ma-, ano, marami pa rin kayong mapupulot na idea kahit papaano dito habang, habang papatagal siguro itong, ah, native chicken manukan ko. <laughs> Oo. At kasi 'di ba, nag-start lang ako sa tatlong inahin ng kapatid ko, tapos yung dalawang rooster niya, tapos yun, ah, unti-unti na inaayos ko. So, nakailang ano na rin ako, nakailang dispose na ako kasi siyempre hindi ko nga pinapalaki. So, nakailang dispose na rin ako ng by batch by batch at hindi ka-, kasi parang all in all out. Hindi ako, hindi ko sila pinaghahalo-halo. So, itong batch na to, dito sa brooder na to. Itong batch na to, sa kabilang brooder naman. Ha, kahit sa grow, sa ano, sa growing stage, hindi sila nagkakahalo-halo ng age. Iisang age lang dapat para yung record mo maayos. Yung sa sales mo naman, yung, yung pagbebenta mo, kahit ilang piraso lang yan. Kahit na sampung piraso lang, dose piraso, otso piraso, kahit na ilang, ilang piraso lang yung ibebenta mo, no? Maayos dapat yung record mo para alam mo kung may kinita ka ba. <laughs> Ganoon. Kasi kaya ano, o kaya ilan yung kinain nila, ilan yung nakain nila. So, ah, kailangan may record yun. Kaya ganun ginagawa ko at sana may mga inspi-, ma-, ma-, ma-inspire ako na alam nyo ba, ah, additional income din ito ka, kung ano, di ba? At, at saka libreng ulam, o di ba? Kaya sa halip na bibili ka ng mga ng manok na yung, ah, hindi mo alam kung saan pin-, saan nanggaling at saka kung ano ba, paano ba inalagaan, eh di may libre kang manok pag mag-aalaga ka ng native chicken. So hanggang dito na lang, sana mag, ah, huwag niyong kalimutang mag-like yung mga bago, mag-subscribe at pakihit na rin ang notification bell para sa mga susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At yung mga subscriber ko, lahat, lahat, lahat kayo, salamat. Thank you.